Hello, hello, hello. Good afternoon, guys. Hi. Afternoon, mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kapamilya, kapuso, <laughs> kapatid. Hi, guys. Hello. Magmerienda tayo ngayon hapon. Ngayon ay um, alas kwatro na siya. Alas kwatro na po dito. Kaya magmerienda. Naayos. <laughs> Hi, ito guys. Merienda cake. Cake to. Galing sa kabilang bahay. Tapos may juice. Apple flavor. Then may biscuit, chocolate. My favorite chocolate. Biscuits to. Kain tayo guys. Habang kumakain ako, ay mag-uusap tayo. Guys, di naman, di naman lingid sa inyong kaalaman, ang ating Pilipinas ngayon ay bagyo, lalo na sa Marikina, Rizal, Calabarzon, tsaka sa Cagayan, mas lalo din sa Cagayan. Pero guys, ah, sa may mga mabubuting puso dyan, sa maluluwag yung bulsa, nananawagan po ako sa inyo ng kunting tulong, mga kakilala ko dyan sa, dito sa abroad. Guys, manghingi po ako sa inyo ng yung luwag sa inyong puso, maluwag sa inyong puso at isipan na magbigay ng tulong. Ipaabot natin sa Marikina, sa, sa nasalanta. Makatulong tayo kahit kunting pamilya lang ang maabutan natin sa Marikina. Lalo na yung mga katrabaho ng anak ko, taga Marikina, kadalasan mga katrabaho niya sa call center. Na, na <coughs> talagang nabahaan niya ano yung bahay nila guys. At saka sa iba, sa ibang mga lugar doon. Gusto kong tumulong. Ako may maitulong ako. Gusto ko magpaabot ng tulong ngayong linggo. Hindi bukas, sa susunod na linggo. Magpaabot ng tulong, makaipon man lang sana kahit kunting, kunting cash, tapos ibibili na lang ng pagkain or kung ano yung mga pangangailangan ng mga tao doon.
Ako magbibigay din ako sa sa, sa next next sahod. Ay, sa, sa ngayon ano, sunod, sunod linggo kasi sa linggo yung ano eh, sa, sa linggo ko ipapaabot. Tapos mga, may pera naman ako na doon kung kailangan na. Mag, gusto ko lang, ang ang inuutosan ko lang doon na mag-abot ng mga tulong yung anak ko nasa Pinas, yung binata kong anak. Siya yung mag-aabot ng tulong doon, siya yung magde-distribute doon sa Marikina. Kasama yung mga kaibigan niya. Tulong-tulong din sila doon mag-abot. Sana guys, sa kunting kahilingan, sa mga nakakaluwag dyan, sa mga nasa abroad, sa mga, yung mga, yung maluwag sa puso nyo, maluwag sa bulsa nyo, kunting kahit barya, barya para sa Marikina guys. Magtulungan tayo, sabi nga, ah, di bali yung sila, tayo ang makatulong kaysa tayo ang tutulungan, di ba? Mas masarap sa puso kasi mas, masarap sa pakiramdam yung nakakatulong tayo sa mga tao na nangailangan sa atin. Ang Diyos na po ang bahala sa inyo, ang Diyos na po ang bahala, ang Panginoon na po yung bahala magbalik sa inyo. Bali po, kami na lang po yung gawin instrumento para maipaabot sa kanila yung tulong natin. Baka guys, sa inyo, kunting hiling ko lang. Baka gusto nyo, kung may tiwala kayo sa amin, kasi kami taga-Antipolo kami, taga-Antipolo kami, mala. May mga nasalanta din doon sa amin, marami din doon nasalanta doon sa amin sa Antipolo. Pero thanks God kasi yung pamilya ko safe naman, okay naman sila. Wala mang problema. Nag-alala lang ako nung time nung bagyo kasi buong gabi tsaka maghapon di ko sila nakontak, kaya nanawagan ako doon sa mayor namin. Ayun, to the rescue naman yung mayor namin. Salamat kay Mayor Mayor Ynares, andun sa kapitan namin sa, sa Barangay de La Paz. Yun, nag-communicate naman sila, ayun. Na nasagot naman yung aking ano panawagan. Kaya thank uh, thankful kami, thankful kami kasi maayos naman yung pamilya ko. Yung iba lang kasi talaga nakakaawa, lalo na yung may namatayan doon. Marami namang tumulong. Mga ano, mga small vlogger tumutulong. May mga mga malalaking vlogger naman tumutulong din. Di lang natin alam kung sino-sino sila na nagbibigay. Yung mga tayo, kung kaya naman ng bulsa nyo, please guys. Kung may tiwala kayo sa amin, i-ano naman namin yan eh.
Ililista namin yung mga pangalan nyo. Kung nag mag-aabot kayo, ililista namin. Tsaka i-ano ko po dito, i-announce ko po dito sa aking YouTube channel kung sino po yung mga nagbibigay. Isa, i-ano ko po yan. Isa-shoutout ko po yan sa channel ko. Papasalamat ako kung sino po kayo magbibigay ng tulong, ipapaabot ng kunting tulong. Doon na po sa anak ko. Diretso po doon sa anak ko, sila na po yung mag-ano. Tapos ililista nila kung ano po yung mga nabibili nila at saka kung ano po yung natutulong nila. First time ko po nang hingi ng tulong sa inyo, guys. Kasi marami pin po mga, marami talagang ngayon ang nangangailangan ngayon. Nakakaawa, sobra. Hindi naman kasi tulad ng mga sa akin, hindi naman kaliitan lagi ay kalakihan yung sahod, pero at least kahit paano makabigay ng tulong. Makakabigay ng tulong. Yun guys, kunting hiling ko lang. Kunting hiling ko, malaking tulong na po sa inyo. Kung magbib- sa magbibigay po ng tulong. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ito lang po yung aking uh, ano ngayon, pinag-vlog. <laughs> Kasi na, wala akong naisip eh. Kanina pa ako nag-iisip kung ano yung gagawin ko. Kasi yung naisip ko lagi yung ano eh, yung mga nangyayari doon sa Pinas, yung mga taong dapat tulungan eh. Yun lang nasa <laughs> isip ko lagi. Sumakit na yung ulo ko eh. <laughs> Sumakit na yung ulo ko, totoo. Nag-isip. Salamat guys sa panonood. Saka maraming maraming salamat sa mag-subscribe po. Subscribe na po kayo. Yung isang subscribe nyo sa akin, malaking tulong na po yun sa akin. Sobrang sobrang salamat na po kung nakapag-subscribe kayo sa YouTube ko. Kasi kung lalago po, hindi ko naman ina ina-assume na lumaki yung lumaki yung lumaki yung channel ko. <clears throat> Kahit naman kunti, basta may nag-support sa akin, napaka-bless ko na po noon na kayo ay tutulong sa akin o mag-subscribe ka sa akin kahit paano. Malaking tulong na po yun sa akin. Kahit <laughs> sa totoo lang, hindi po ako marunong magdutdot ng cellphone ko talaga. Hindi ko alam yung mga settings ng, ng YouTube ko, kaya hindi ko parang may nagreklamo na ano daw yung channel ko kasi wala pa ko akong ginagalaw-galaw dyan. Ang alam ko lang yung mag-post, mag-video ako, yung mag-record ako ng video, tapos ipopost ko. Yun lang. Yung sabi nila pwede na daw ako mag-live, hindi ako marunong mag-live. Nang mag, may pipindutin dyan kung ano yung mga pipindutin, di po ako marunong ng mga settings. Ayun <laughs> guys. Ano ako eh. Uh, sunod sana sa millennials. <laughs> Ang kaso, walang kaalam-alam. <laughs> Hello guys, maraming salamat. Sana masupport nyo yung channel ko at saka sana suportahan natin ang mga taong nangangailangan ngayon. One subscribe is Ay isa na pong tulong yan sa ating Marikina ng mga nasalanta ng bagyo ngayon. Maraming maraming salamat sa magtitiwala sa akin. Maraming maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Pinagtiyagaan nyo ang aking YouTube. <laughs> Thank you guys. Love you all. Maraming salamat. God bless.